Nilinaw ni Undersecretary Nicolas Felix Ty ng Interagency Council Against Trafficking na hindi nila pinapahirapan ang Pilipinong lalabas ng bansa. Sa Laging Handa program, iginiit ni Ty na ang nakasaad na mga rules sa revised departure formalities ay twenty fifteen pa ipinatutupad. Aniya, mas iniksian pa nga ngayon ang proseso at binawasan ang mga kategorya sa mga Pilipinong babiyahe abroad. Katunayan, dapat forty-five seconds lang ang itatagal ng primary inspection at kung ma-refer man ito sa secondary inspection, dapat tumagal lang yan ng fifteen minutes. Dagdag pa ni Ty, para walang aberya sa paglabas ng bansa, sundin ang mga hinihinging mga dokumento at maging tapat sa mga sagot. Tiniyak din ni Ty na ang revised departure formalities ay binuno ng interagency katuwang ang iba't ibang ahensya ng gobyerno.
Kumbaga itong revised departure formalities natin na to, no? Parang finormalize natin yung mga ibang requirements na hinihingi na ng B I or kung sino mga agency sa mga Pilipino na bumibiyahe abroad at sa mga ibang category, sinimplihan pa natin. Ang layunin ng ating departure formalities ay upang protektahan ang mga kababayan sa human trafficking, illegal recruitment at sa mga iba-iba pang kasamaan out there, no?